Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng uh, reaction, opinion itong post ni Rob Rances, isang uh, doktor, uh, brain specialist. Sabi niya, you are too much. one hundred fifty-seven percent. Really? So, isinare niya itong post ng It's Trending Now. Uh, parang Instagram. Ito, hmm, ayan o. Nakalagay nga oh, one hundred fifty-seven percent ng mga Pinoy pabor na bumalik ang Pilipinas sa I C C. Yan oh. Yung na, na-encirclean ng red. <laughs> one hundred fifty-seven. <laughs> So paano ba magkuha ng percentage? Di ba hanggang one hundred percent lang? Kung nag-survey ka, ayun. Kunin mo yung percentage. Kung out of one hundred, uh, fifty ang uh, pabor, fifty ang hindi pabor, ganun sana. Eh bakit? Paano naging one hundred fifty-seven percent? <laughs> Basa, basa tayo sa mga comments. <laughs> Telma Montana, one hundred fifty-seven ra tingali kabuok. Kulang sa iodized salt. Hay, buhay. Rene Palahi Junior Siguro, base yan sa one thousand percent. Kung one thousand kami, edi mababa pa rin <laughs> yan. Merong eight hundred forty-three Pilipino na hindi pabor sa pinagsasabi nyo. <laughs> Ganon na ba yon sa... So, what is the maximum percentage? one thousand? Improper percentage, one point five seven perhaps. So, maybe one point five seven or fifteen point seven. Anyway, <laughs> so ni-research ko kasi parang may nabasa ko na ganyan, Octa Research. So pag uh, research ko, no, totoo nga, ang Octa Research, ang findings niya is meron, but ang percentage is only fifty-seven percent. So ano yung nilagay na one hundred fifty-seven percent? Uh, sige, intindihin na lang natin, typographical error. Kaya lang next time, yung mga ganyang mag-post, uh, nakakalito rin at uh, nagpro-project sila ng uh, message na sobrang dami ng Pilipino na gustong babalik tayo sa I C C. Anyway, uh, sa survey ng Octa Research, karamihan sa mga pumabor na papayag, babalik tayo, uh, Luzon and some parts of Visayas. Ang pinakamaraming ayaw, Mindanao. So, expected yan kasi nga ang Mindanao, Pagdating na sa political uh, na usapin, Duterte country na ang Mindanao. Uh, it does not mean na hihiwalay ah, kasi ayokong hihiwalay ang Mindanao. Uh, intact pa rin tayo as a nation, Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya lang, pagdating sa politika, wag na kayong umasa. Uh, mga kandidato aligned sa ibang grupo. Pagdating sa eleksyon, talagang solid ang Mindanao. Duterte, V P Sara. Uh, of course, Bong Go ang kanya ano. Wala na kayong pag-asa. Ano ba yung mga latest survey ng ano ng Pulse Asia? Uh, April ata, ninety-seven percent ang trust and satisfaction rating ni V P Sara sa Mindanao. Samantalang si B B M, P B B M, three percent lang. Si Martin Romualdez, one percent lang. Ganon katindi ang uh, anong tawag na, hindi naman galit siguro, dismaya ng taga Mindanao sa administrasyong ito dahil sa ginawa nila sa aming min, ating minamahal na Tatay Digong. Okay, balik tayo sa I C C. Kung ako inyong tatanungin, uh, hindi na kailangan, ang dami nang umaalis sa I C C. Sa more than two hundred plus na countries around the world, two hundred forty ba? one hundred twenty lang ata, one hundred twenty-two ang countries na member sa I C C. So, ang naintindihan ko sa I C C na yan is complementary, complementar. Com- kung hindi nagpa-function ang justice system sa isang bansa, yun, pwede. Eh sa atin, although mabagal nga lang, nagpa-function. So, <laughs> example ah, yung balita kahapon, uh, kapatid ni ex-congressman Robert Ace Barbers, convicted ng graft, uh, Robert D- Dean Barbers. Convicted siya ng graft na, na nagawa niya noong two thousand five pa. <laughs> So, after twenty years, oh ngayon, may resulta na. O di, functioning. So, sa lahat ng levels ng ating ano, yung sabi nga ni former Solicitor General Guevara, lahat, investigative, uh, prosecutorial, investigative, yan, yung uh, N B I, P N P, other law enforcement agencies, mag-imbestiga. Then, sampang kaso, prosecutorial, yun na, yung determination of probable cause. Tapos, pag na-determine ang probable cause, iakyat sa korte. Yun na yung judicial na talaga. So, sabi ni uh, ex-Solgen Guevarra, fully functioning ang investigative, prosecutorial, and judicial uh, system sa bansa, eh bakit pa tayo sasali sa I C C? So, anong ibig sabihin nito? Sasali para lalong madiin ang mga Duterte? Eh wala ngang ebidensya eh. Mismo ang D O J Secretary nagsabi na halos walang ebidensya, kaya hindi nila masampahan ng kaso si P R R D dito sa Pilipinas. Kaya ipinaubaya na lang nila sa I C C. Anong ibig sabihin nun? Kung walang ebidensya dito, how much more sa I C C? Kaya nga itong ating Tatay Digong, uh, ang problema lang yung katagal ng trial. Ako, uh, sabi nga ni Attorney Kaufman, uh, very confident siya na maa-acquit si Tatay Digong, kaya ang problema yung katagal ng proseso. Kasi nga, mismo na ang D O J Secretary umamin na walang ebidensya. Oh. So paano nila i-convict ang ating Tatay Digong? Kaya ipagpatuloy po natin ang pagdarasal na sana ma-approve yung kanyang interim release kay uh, ang hirap yung nakakulong siya doon, eighty years old na siya, kailangan niya ng mas relax na environment. So fifty-seven percent lang ang pabor na babalik ang I C C. Tapos OCTA pa ang gumawa. I'm sorry, wala akong tiwala sa OCTA. Ang pinagkakatiwalaan kong uh, research group, S W S, uh, Pulse Asia, W R Numero, Publicus Asia. Yon ang tunay na research para sa akin. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at kape na Arabica. Panoorin niyo ang video na ito.
Lagi may kape, gawas ang mis kalisod ani ba? Okay, dali. Bain-bain mi ani.
Nagbahin-bahin sila og seedling sa kape. So mga planggana ang gipangsudlan para nga ang kape safety. So kada usa, so gipail-pail na og lipay sila nga makatanom sila og kape.
Lagi mis kalisod ani. Salamat sa Ginoo.
Pasalamat sila sa Ginoo nga makatanom sila og kape ug mahawas daw sila sa kalisod.
Panalangin.
Labi na kining kape nga mahal. Kay kining kape mas mahal kaysa lakatan. Ang among unang tanom lakatan. So ang Kape, mahal gyud siya.
Ko four hundred sixty-nine na gyud, sir. Salamat na gyud kayo.
four hundred sixty-nine ang iyan ni Manoy Boy nga tanom nga kape.
Ang ako ah, five hundred fifty ang akong tanom nga kape. Nagtuo gyud mi nga makahawas na gyud mi ani sa kalisod.
Nagtuo gyud mi nga makahawas na gyud mi ani sa kalisod.
Ug makarbis mi.
Kuha three fifty.
three fifty na ang imo.
Ah, sa imo kwan. Gan.
So nindot gyud kaayo nga seedling. So kada usa ka tao, so mao na ni ang ilang bahin-bahin. So kining among kape four hundred fifty-nine na ni ang among kape dinhi sa among lugar nga natanom na. four thousand sixty-nine na di ay ang among natanom nga kape.